Ayun mga katupi, nandito na tayo sa may kanto ng Road Talisay. So dito ako dadaan sa may ano, sa Sungay, yung dinaan ko kanina nung maliwanag pa. So mag-aantay lang ako na may makakasabay akong paakyat puntang Tagaytay. Kasi ito lang yung daan na malapit papunta doon sa Cabuyao. So ayun, may nakita ako. Habulin ko yun. Para may kasabay ako. Ay grabe, ang bilis. Parang nahihirapan ako habulin. Ayun. Kailangan bilisan ko din mga katupi kasi nakakatakot talaga dumaan dito. Alam niyo ba mga katupi kung anong oras na to? Mag-aalas, ano na to, alas 7 na, mag-aalas 8 na to. So pinili ko pa rin dumaan dito kahit na nakakatakot. So lakasan lang ng loob to mga katupi. Ayun, nahabol ko yung dalawang motor na yan. Ang bilis. Ayun, kahit pa paano mga katupi, may nakikita rin ako mga ilaw-ilaw paunti-unti. Pero pagdating talaga dito sa ano, sa may, ayan, ito, yung mga kurba-kurba na to, wala talagang mga ilaw. Ayun, meron din mga ilaw kung andun sa ano, sa ibang mga parte ng mga lugar, may ilaw. Pero dito, karamihan dito, yung mga madadaanan. Ayan, bali itong binabaybay ko na to, Talisay. Grabe, hindi ko maabutan yung dalawang nakamotor. Ang bibilis. Hindi ko rin maitodo yung takbo ko kasi unang-una hindi ko kabisado tong, masyado kabisado tong kalsada na to eh. Mahirap na eh. Baka mabulaga tayo, yung meron bang, alam mo na, yung may mga harang-harang dyan sa daan. O bigla tayo mabangga. Kaya ano tayo, medyo ingat-ingat pa rin tayo. So ayun, kahit pa paano nakikita ko pa rin sila. Ayan mga katupi, yan. Pagka yung tawag dito, yung medyo maluwag, humahataw yung dalawa ng motor, kaya yun, lumalayo sila sa paningin ko. Yun, ito na yung parte mga katupi na wala na kaming nakakasalubong. So kami na lang yung tumatakbo dito sa kalsada na ito. Ang grabe, palayo na ng palayo sila. Ayun, kahit pa paano may nakasalubong pa rin ako, kaya medyo kampante pa rin ako. Pero kapag wala na ako nakasalubong at naiiwanan ako, ayun, medyo parang kabado ako dito. Ayun mga katupi, naabutan ko na to. Ito.
Ito yung grabe mga katupi. Ito yung naka-shortcut ako dito. Dumaan ako dito sa may, start ako dito sa may Talisay. Sumorkat ako dito sa may Sungay, tagos ito ng Tagaytay. So, ganito pala katakot yung daan na itong kalsada ito pagka ganitong oras na. Wala talagang as in ilaw. May mga ilaw-ilaw din sa mga kanto-kanto pero napakahirap. Ang dilim. So, binabaybay ko to. Halos sa wala akong kasabay dito. Malakas lang talaga loob ko. Pero may nasasalubong din ako mga sasakyan. Meron akong hinahabol na nakamotor para makasabay sana ako pero naiiwanan ako. Ang bilis. Saka hindi ko rin magawang rumatrat kasi unang-una hindi ko pati kasi ano totally kabisado tong kalsada na to. Mahirap na baka mabulaga tayo, di ba? So ayan, lakasan na ng loob. Itong kalsada na to, ito yung road Sungay. So ano to, paahon to. Maraming ano to, maraming kurba. Yan, dito sa yan, bali itong binabaybay ko na to, paakyat na to. Yan, may hinahabol ako yung motor na yun sa unahan ko. Ayan, makikita nyo ilaw lang. Pero ang bilis niya. Hindi ko maabutan kasi gusto ko sana sumabay sa kanya. Pero sinusubukan ko naman. At least meron akong kasabay. Yan, ito yung parte na talagang ano, kurba, tapos paahon. So hindi ka pwede talaga dito mabilis. Kailangan ano ka lang dito. Marahan ka lang. Ayan, kalmado ka lang dapat dito. Hindi ka dapat kabado. Kailangan chill ka lang pag nagdadrive dito. And at least kahit papaano, nasusundan ko tong mag-asawa na to. Naka ano to eh, naka Aerox. So pagdating sa paahon, medyo nagbabagal sila kasi nag-iingat din eh. Mag-asawa to eh, itong sinusundan ko to. Yan, ito binabaybay namin na to papuntang ano to, Tagaytay. Kaya kung mapapansin nyo, di ba, pataas yung aming binabaybay. Sobrang dilim mga katupi. Malakas lang talaga ang loob ko. Kumbaga, Grabe mga katupi, habang binabaybay ko to, alam nyo ba, sobrang lamig, nanginginig na buong katawan ko dito. Naka-jacket lang ako dito na manipis. Hindi ko naman magawang huminto kasi nga siyempre nakakatakot huminto dito dahil puro ano to eh, puro gubat na to, walang kailaw-ilaw. Ayan. Ayan, sobrang dilim na mga katupi. Ayan, hinahabol ko yung mag-asawa na to kasi ayaw ko rin maiwanan. Ayaw ko magsugaw. At saka mahirap dito kapag na-aksidente ka dito, wala ka laban-laban, ma-hit and run ka dito, walang makakita, iwanan ka sa ilog dito. Kailangan pag dumaan ka dito sa sungay na kalsada nito, may kasabay ka. Napapansin nyo mga katupi, di ba? Sobrang haba ng kurba na to. Ang daming, ayan, paahon niya. Kurba yan, mas matindi pa ito sa Atimonan. Kaya ako dito dumaan mga katupi kasi ito kasi yung daan na malapit pauwi dun sa amin sa Pakabuyaw. Kasi pag-akyat ko ng Tagaytay, dito na ako dadaan sa may ano, sa may Kasili, sa may lugar na kung saan yung dating lumang bahay ni dating Pangulong Fidel Marcos. So doon ako dadaan. Isa rin yun, yung dadaanan na yun, yung dadaanan kami, nakakatakot din yun kasi liblib din yun eh. Although dito sa ano, yung pababa, mula dito sa may, dito kasi ako magsushortcut sa may ano, yung tower eh. Yung pasyalan dito sa Tagaytay, yung tinatawag nilang tower. Yung pasyalan sa pinakatuktok ng bundok. May shortcutan yan dito pakaliwa. Parang shortcutan dito, tagos ng Calamba, Laguna. Wala kang problema sa traffic. Ayun mga katupi, sobrang lamig. Talagang hindi ko kinahuminto muna ako dito sa tindahan.
Galing pang ano,
Nanginginig ako dito kaya nakita ko yung isang lalaki nagkakape kaya bigla akong huminto.
galing ako sa ano, sa
Ayan yung lalaki na yan. Ayan, nakakwentuhan ko rin.
galing pa akong ano,
Yan pala yung unang nakamotor kanina na hinahabol ko, hindi ko maabutan, sobrang bilis.
paano ako sa daan sa Cabuyao, ang dadaan sa ano?
So ayan, huminto rin siya dito. Partida pa, naka-t-shirt siya, samantala ako naka-jacket.
Ay, kaya ko oo.
Kumbaga sanay na sanay na siguro sa lamig yan. Mga taga rito siguro yan sa Tagaytay. So ayan, bumili muna ako ng kape, talagang nilalamig na ako ng sobra dito.
Galing pa ako eh. Ay, ilang piso, alam mo. Ay, layo ng direct na to. Galing pa ito.
At pagkatapos ko nga magkape, ayan na, rumatrat naman ako ulit. So nandito na tayo ngayon sa road ng Tagaytay. So papunta tayo ngayon doon sa tuktok naman na itong tinutukoy ko kanina sa may tower, may pasyalan. So meron na ako, may shortcutan doon pakaliwa. Yun naman yung pangalawang babaybayin ko. Pababa naman yun. Kanina yung dinaanan ko na paakyat. Ngayon pababa naman tong babaybayin ko.
Dito sa may ano, sa may gilid ng tower. So papuntang Casile yan, tapos madadaanan ko dito yung bahay ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. So ayun lang ang kagandahan kasi itong daanan na ito ay dati walang ilaw to, sa talagang napakadilim. Ngayon agad, pero may parte pa rin na madilim tulad nitong dinadaanan ko ngayon. So madilim. Ayan, ito naman yung sa may paahon na, pero may mga ilaw-ilaw pa rin sa mga gilid. Ito yung mga parte na walang mga malaking building dito sa taas ng Tagaytay. So yan yung camera ko, nilagay ko na dyan sa gilid ng lalabag ko. Isinabit ko lang dyan isang maliit na camera, pero hindi pala nakikita yung kabuuan ng kalsada. So gilid lang yung nakikita at saka yung likod ko. Pero okay pa rin mga katopi kasi dahil yung dinadaanan ko ay may mga ilaw kumpara doon kanina sa dinaanan ko talaga namang napakadilim. May mangilan-ngilan na ilaw naman. Pero dito sa mga parte na to walang ilaw. Ayan. Ito yung paakyat ulit papunta doon sa tuktok ng bundok ng tower. Yung pasyalan dito sa Tagaytay. Ayan, napakadilim, di ba? Pero may mga bahay-bahay sa gilid. Ayan. May mga ano din, may mga mansion-mansion din ako nadadaanan sa bandang kaliwa ko. Hindi lang nasasagap ng camera. At dito pinapaspasan ko na nga yung takbo ko para makauwi na ako ng mabilis. So wala namang ganong sasakyan dito. At ayun, dito sa parte nito may ilaw na ulit. So medyo kampante na ulit tayong tumakbo. Kaya lang hindi nakikita ng camera ko yung buong kalsada. Yan, ito yung mga ano, yung mga tawag dito, mga market-market dito sa gilid. Yan sa may gilid niyan mga katope, bangin na yan eh. Pinakagilid niya, kabilaan niyan bangin. So itong binabaybay talaga natin, tuktok to ito ng ano, ng Tagaytay Road.
At dito nga mga katupi, so hindi nakita sa video, sa camera yung bahay ni Marcos, yung kanyang mansion dito sa Laguna, sa may Casili. Sobrang dilim na kasi. So itong binabaybay ko patag na to mga katupi, ito yung sa may Casili na. Ang lusot naman nito sa may ano, sa may Desmo. Desmo Road sa may ayun na, Desmo Road sa gilid ng ano, ng Science Park. So mapapansin niyo po yung dinadaanan ko, ito yung lusutan. So mga motor lang nakakadaan talaga dito, hindi dito nakakadaan yung mga four wheels pagkagaling ka ng Canlubang kasi pang motor lang yung exitan dyan. So mga shortcutan lang to, tagos ng Cabuyao, Calamba, Cabuyao, Biñan, mga ganyan, Marinig, Mabuhay. So ayan na, mapapansin niyo mga katupi, yung dinaanan ko, pang motor lang talaga. Hindi talaga pwede dito mga four wheels. Lulusutan to tagos ng ano, ng Nuvali. Canlubang, yan, mga ayan. So ito yung road ng Desmo Road. Ito yung road. Yung sa likod ko, yan yung ano, Barangay Desmo. Sa likod, marami ng mga bahay dyan. So ito yung tinutukoy ko sa inyo, sa gilid ng Science Park. So dyan sa bandang kaliwa ko na yan, puro pabrika na yan mga katupi. Tapos itong dinadaanan ko sa kaliwa, puro pader na yan. Tapos di sa kanan, puro ano na yan, mga punong kahoy. Tapos banda doon sa dulo, ilog na yan. So medyo matarik din, mataas. So sa mga panood po, kung kayo magagawi, kung pupunta kayo ng Tagaytay, galing kayo ng Cabuyao o Biñan, para makaiwas kayo sa mga traffic, gusto niyo makarating ng Tagaytay. Ito yung ano, ito yung daanan na mabilis para marating mo yung tinutukoy ko kanina na pasyalan dito sa Tagaytay, sa ano, sa tower kung tawagin. Yung mapapansin niyo kung nakikita niyo yung Tagaytay, may nakikita kayong sa dulo niya may tower, pasyalan po yun. Yun yung dinadayo dito sa Tagaytay. Sayang at madilim na kasi kanina, hindi ko na videoan yung mga pwede niyong pasyalan dito sa Tagaytay. Halos nadaanan ko lahat yun. Hindi lang na-videoan kasi madilim niya, tsaka yung camera ko, ano lang, hindi maganda. Tama lang, at least nakaka-video pa rin. So ito na yung mga barangay, mga kabayan dito sa gilid ng ano, ng kalsada. Barangay Desmo kung tawagin. So maganda rin tong daanan to mga katupi, safe na kayo dumaan dito. Kung noon ay walang ilaw talaga tong daanan na to, madilim talaga dito. Madalas dati may humaharang dito. Ngayon wala na, safe na safe na kayo dumaan dito kung kayo ay dadaan sa shortcut kayo papuntang Nuvali na nakamotor kayo, Nuvali, Canlubang, galing, halimbawa galing kayong Cabuyao, Biñan, para hindi na kayo iikot pa doon sa may checkpoint papuntang Mayapa. So kung taga ano kayo, taga Nuvali kayo, nakamotor man kayo, kaya Terele, Canlubang, yan, may shortcut ang daanan dito. Lalo kung pumapasok sa mga Wyatt, yan, sa mga pabrika Uratex, yun, yung mga pabrika dito, yung paggawa ng mga karton, yun, dito sa Canlubang. Ayan mga katupi, malapit na ako sa amin. So, paglabas ko dito sa Desmo, yun na mismo yung ano ko, lugar ko kung saan ako nakatira, sa barangay Pulo. So yan mga katupi, sobrang haba talaga ng videos ko. Ewan ko lang kung tatagal kayo sa kakapanood nito, pero sana ay napagtiisan nyo nga panoorin yung aking tawag dito, survive, ang tawag dito, adventure na ginawa sa aking hanap buhay Lalamove. So, yun mga katupi, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood sa aking mga vlog. And thank you so much.